Bo. Ano no?
Ayan, umagang maulan na naman ngayon. Friday. Ay, kagabi ka pa ulan at ayaw pa tumigil. Oh, hindi na natutuyo ang mga labahan namin. Ayan po. Update po natin sa araw na itong Friday morning. Ang pumungad sa atin ay ang ulan na naman. Yes. Walang tigil na pagbuhos ng ulan. Ingat-ingat na lang po tayo lahat dahil po ang baha ngayon. Nag-antabay na naman ang ulan kasi walang tigil. Ayan ang ating almusal. Friday side up ito pa tuyo po guys. Tuyo at itlog. Ayan. Ito ang nahuli natin ngayon sa ating almusal sa umaga. Ayan. Matalsik ang tuyo. Hmm. Good morning po guys. Ayan. Meron tayong coffee dito. Ay, Diyos ko Lord. Dahil sa lamig. Tayo, coffee. Haluan natin ng gatas. Yan. Gatas po. Ayan. Tubig na mainit. Mm. Mm. Kape guys.
Ay, mm, yan. Meron tayong nilutong itlog na scrambled egg at saka dalawang tuyo na salinas at mga kanin. Nice. Kain tayo. Mm. Sarap yung yung lupon. Dikit na kanin, no? Yan, sarap ito pag mainit. Tara, kain tayo, lupang. Maulan pa rin. Walang tigil ang ulan. Ayan, tuyo natin. Dami ng mga lugar na yun na lubog na naman sa baha. Sarap ng kamay ko sa ano. Talsik ng mantika. Sarap ng tuyo, hindi malat. Mm. Oh. Ayan, guys. <clears throat> Yeah. Ah, <clears throat> Ay, kahit makati ating lalamunan. Sige, kain tayo ng tuyo. Ah. Masarap kasi pag sa umaga. Almusal. Mm. Siyempre, ito lang kaya ng ating budget. Pag kaya ng ating budget, yun lang talaga. Mm. Yes.
Parami na makain natin ito. Hmm? Sarap ng tuyo. Hmm? Di ba ko mag-tuyo? Hmm. Ayan. Sa kape naman, minsan na ako na umiinom ng kape. Sabi na pag araw-araw ka magkakape na ka, ano, sikmura. Tayo kain. Ito kain natin. Ito. Tutong. Yan, tutong. Sarap. Naman siyang kainin eh pag ano, mainit. Sa ating salinas na tuyo. Diba? Serve ng ating ano, almusal. Tanghalian na naman mamaya kung anong kakainin natin. Mm. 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 Sarap. Mm. Oh, suwabe. Suwabe ang kape sa tuyo. <clears throat> Sa probinsya, pag may tuyo ka, yan, saya-saya mo na kasi may ulam na ikaw. Tuyo. Kadalasan dati, kami ulam namin pag sa umaga. Pag wala, yung mantika na lagyan mo ng asin. Hmm.
<clears throat> Kaya yung ano, yung ginamos, o bagoong ba, bagoong isda. Ayan. Oh. <clears throat> Ayan. Mm. Teka. Mm. Yan, ito aking mukbang. Ulam ng ano, mahirap. Itlog at dried fish. Diba? Mm. Mm, napawisan na tayo. Oh.
Mm. Ayan. Mm. So, na ating almusal guys. Um, thank you Lord sa food. Sa umagang ito ay nakaraos isang almusal at nabusog pa tayo guys. Ayan po guys, meron tayong avocado. Oh. Tatlong cute na avocado. Ayan, diba? Cute siya. Oh. Mm, cute oh. Mm. Ayan. Binigay lang to sa atin. Salamat sa nagbigay at makakain naman tayo ng avocado. Ayan. Ating buksan. Ayan. Ito kasi matagal nahinog. Kasi nung pagpitas nila ano pa, kalburo. Yung kumbaga hindi pa siya masyadong matanda ba. Pinilit sa ano, pagkuha sa puno. Ayan. Kaya tingnan mo kung maganda yung ano niya. Kasi pag hilaw pa, yung hindi masyadong magulang na pipitasin mo dito. Kasi. Hmm. Hmm. Natin kumain. Oh. Mm. Mm. Yan lang. Medyo ano siya, tabang. Iba kasi ang avocado pag magulang sa kahipuin eh. Ito kasi parang ano, kalburo, tawag ba? Kumbaga, bata pa eh, pinitas agad sa puno. Hmm. Ayan po. Kain tayo. Hmm. Wala nang ingredients, tubo na lang. Natural pa. Hmm. Lagay-lagay ka pa ng asukal sa gatas, wala na rin ito. Hmm. Tapos ito yung natural natin nakakain. Diba? Fresh. Hmm?
Yan po. Mm, serve na. Yan po guys. Serve na ating pagkain. Salamat po sa panood. God bless sa ating lahat. Ayan po. Update sa panahon ngayon. Ayan, medyo umaambon-ambon na lang. Pabugso-bugso kasi yung, yung lakas ng ulan. Ayan, medyo makulimlim pa ngayong umaga pero ano, paambon-ambon na lang at ayan, meron ng bumabiyahing mga eroplano ngayon. Walang pasok ngayon mga estudyante ng ano, Catholic. Suspended one week. Po guys.